Ah, good evening sa inyong lahat. Ito nga friends yung binalikan ko ng hapon. Nasabi ko sa inyo babalikan ko. Andito na nga, binalikan ko to. Ah, para i-explore ko ulit kung meron talaga. Kung nandyan sila. Samahan niyo ako.
Pero umuwi tayo mamaya.
Makikituloy po. Papasok. Mag-explore lang po ako. Ito, ito mga friends yung na na-vlog ko ng araw. Ngayon binalikan ko ng gabi. Nasabi ko sa inyo babalikan ko. Para alamin natin kung totoo talaga yung sinasabi nila na may nagpapakita. Tao po. Papasok lang po ah. Hindi po ako manggugulo. Mag-explore lang po ako. Yan. Kita nyo. Gaano ka-creepy. Hindi po ako magpapaalam sa inyo. Mag-explore lang po. Kung nandito po kayo.
C R.
Ito yung C R.
Yan. C R yan. Ay, sorry. Pasensya na ha. Huwag niyo naman kunin yung energy ng ano ko, flashlight, please. Wala akong gagamitin, no? Ano lang po, hindi po ako nanggagambala sa inyo. Gusto ko lang po mag-explore. Yung energy ng flashlight ko, kinuha nyo. Pwede ko bang malaman? Eh, salamat. Thank you. Huwag ka lang mananakit sa amin, ha. Nakikiusap ako. Kaibigan kami. Hindi kami masamang tao. Kung nandito ka. Ah, pwede ka ba magparamdam? Ah, wait lang ha, mga friends, kasi maglalagay tayo ng ghost ball. Tiga, nakita niyo naman siguro kung paano niya higupin yung energy ng flashlight. Siguro nakita niyo na lumakas, humina. Ngayon maglalagay ako ng ghost ball. Makipag-communicate kayo sa akin para matulungan kayo. Sige, magparamdam ka kung nandito kayo. Ayan, mga friends. Sige, pailawin niyo yung bola kung nandito kayo. Para malaman ko kung anong gusto nyo na matulungan na, matulungan ko kayo, matirikan kayo ng kandila. Sige, makipag-communicate kayo kung nandito kayo. Alam ko nandito kayo eh, kasi yung nararamdaman ko. Please, pwede ba kayo magparamdam? Pakiilaw yung bolang yan, oh. Pwede ba kayo makipag-communicate? Tingnan niyo mga friends yan. Di ba nung nag-vlog ako, pinakita ko yan sa inyo. Sira na yung mga kesame. Ah, twenty years na tong bakante na abandon na. Ngayon ang sabi nga na meron daw ditong babae at lalaki na nagpapakita. Ngayon, imbestigahan natin kung nandito nga sila kasi diyan natin malalaman sa ghost ball na yan. Pailawin nila yan. Makipag-communicate lang kayo, pailawin niyo yan. Pwede ko bang malaman kung nandito kayo? Isa ba kayong uh, espiritu? Espiritu ba kayo yung nandito? Paki-communicate, pakiilaw niyo yan kung espiritu kayo. Yan bolang yan, iilaw yan pag inalaw niyo. Isa ba kayong engkanto? Yung naglalagay dito?
Pakipag, maki-communicate naman kayo para malaman namin at kung anong gusto nyo, kung kailangan kayong tirikan ng kandila. Communicate lang, kailangan. Kausapin nyo ako sa ghost ball kung anong gusto nyo. Di ba nakita nyo mga friends yung ilaw ng flashlight ko? Pero yung ghost ball na yan, spirit ball na yan, ayaw nila. Ayaw nila makipag-communicate. Pailawin lang nila yan eh. Kinuha nila yung energy ng flashlight ko. Sige, paki-communicate naman kung nandito kayo. Pakiilaw naman yung spirit ball. Kunin niyo yung energy ng flashlight ko para mahawakan niyo yan. Para matulungan ko kayo. Yung mga natrap na espiritu kung sinong nandito, pwede ko kayong tulungan. Pakipag-operate lang kayo sa akin. Makipag-communicate lang kayo para yung espiritu nyo, mga espiritu nyo na natrap dito, makalaya na. At hindi na nanggagambala sa ibang tao. Ayaw mo makipag-communicate, sige lilipat ko yung ano. Lilipat ko yung doon sa ghost ball isa. Aba, hindi pwedeng grounded. Kailangan kasi hindi kailangan grounded dyan. Ayan, nilagay natin friends yung ano, ghost ball doon at saka dito. Tingnan natin kung dito pailawin nila. Ayan, sira-sira na yung kesame nila. Ayan. Gano'n na kaluma talaga yung bahay na to, na twenty years na daw na abandon na. Sinusubukan natin mga friends na magparamdam sila. Paki-communicate naman kung nandito kayo. Please lang, pakiilaw naman yung spirit ball na yan. Nandito ba kayo? Pakiilaw ng spirit ball. Hindi po kami nananakit. Kaibigan po kami para makatulong sa inyo kung meron man mga espiritu dito na natrap.
Kanina, hininaan mo yung flashlight ko eh. Alam ko nandito ka eh. Hininaan mo tapos biglang lumakas. Gawin mo rin sa ghost, sa ghost ball ko. Makipag-communicate ka. Para malaman ko kung nandito kayo. Hindi nila talaga pinapailaw yung ano. Pero nandito sila kaso nga lang ayaw nila makipag-communicate. Lilipat ulit kami sa kabila ah. Kung nandito ka, paki ilaw ulit ng spirit ball na to.
Hindi.
Ayaw, ayaw, ayaw makipag-operate.
Ayaw niya makipag-usap kay ma'am. Supot daw.
Ayan.
Ayun na.
Sige, kung nandito kayo, paki-communicate ulit. Magparamdam naman kayo. Pwede ba kayo magparamdam sa mga bagay o anong pagalawin nyo dyan kung ayaw nyo sa ghost ball na yan?
Si Ma, si Ma.
Para makatulong naman ako sa mga natrap na espiritu dito nang hindi natatakot ang mga tao. Kita niyo siguro, mga friends, ayaw, ayaw nila makipag-communicate pero ramdam ko na nandito. Meron talagang dito, ramdam ko. Ayaw lang nila makipag-communicate sa akin. Ewan ko kung bakit. Pero kanina nakita niyo naman siguro yung flashlight ko eh. Unang pasok ko pa lang, talagang ramdam ko na. Sige, last na lang. Last na lang ako magtatanong. Kung gusto niyo matulungan yung mga natrap dito na espiritu, kung espiritu ang nandito, pwede niyo ba pailawin yung spirit ball? Last na tanong ko na lang, mag-aantay ako. Kung gusto niyo matulungan. Kasi maraming tao na nagpapakita, nagpapakita kayo, nagpaparamdam. Ngayon, magparamdam kayo kung nandito kayo. Sana wag kayong mananakit. Hindi naman namin kayo ginagambala.
Tumutulong lang ako sa mga espiritu na natrap. Yun lang ang hinahanap ko. Pero yung mga engkanto, o ano nandito, hindi ko po pinapaalis. Ang ano ko lang po, hanap ko yung mga espiritu na natrap. Kasi kaya ko pong tulungan. Makipag-communicate lang kayo sa akin, tutulungan ko kayo. Magparamdam kayo. Pwede naman siguro sa bagay eh. Pasensya na po kayo sa gambala ah. Maraming maraming salamat po. Pero sana naman po, patahimikin niyo na lang po dito yung mga tao rito. Huwag niyo na lang po silang sasaktan. Okay. Ayaw niyo?
May kasama kayo kasi. Wala. Pag may kasama kayo, nakainom ng pag normal. Ano?
Ano? Okay na daw? Flashlight ko lang ang inano nila eh.
Yung kanina, ang lakas-lakas ng pansin ko.
Pinahina nila talaga flashlight ko tapos.
Nawala bigla sa C R.
Pinahina yung flashlight.
Mm, wala talaga.
Nawala talaga. Sa C R.
Ayaw lang nila talaga makipag-communicate sa akin, ewan ko.
Kaya hindi na tayo dadaan.
Wait lang, magpapaa muna ako dito sa ano.
Grabe natin din manok.
Na naglagay tayo rito sa labas. Kasi sa loob ayaw nila makipag-communicate sa akin eh. Tatry ko ngayon dito sa labas. Ayan, ang daming puno dito. Ayan. Tabi-tabi po ah. Hindi po ako nanggagambala sa inyo kung sinong mga uh, engkanto nandito. Nagbablog lang po. Pwede ba kayo magpailaw ng spirit ball? Ayan. Ito yung na-explore ko ng hapon. Ayan. Itong bahay na to.
Inikot na naman natin ng likod nito, kaya dito na lang tayo. Tayo talaga. So, maraming salamat. Thank you so much.